Oh yes, mga idol, ang napakalakas ng agos ng tubig dito sa tulay. Nag nagdamag yung ulan hanggang alas nuwebe ng umaga. Pero tingnan mo mga idol, oh. Lakas, nakakatakot. Nahulog ka dyan, siguradong yan, umapaw yan hanggang doon sa poblasyon ng bayan ng Marilao. Yan idol, oh. Nakakahilo. Ayun. Ayun, oh, nag, ano, na umiikot yung ano, yun, idol. Oh, ito, oh, idol, oh. Nahulog ka dyan, sigurado. Mm. Mm. Ayan, idol, oh. Umiikot yung ano. Talagang lakas ng agos. Nakakahilo, uh, mga idol, kapag tinitingnan mo yung agos ng tubig baha sa tulay ng Marilao, oh. Ayun, may patay na ano, uh, hayop, ayun, puti. Yun, yun. Yun mga idol, oh. Grabe. Sobra, ulan lang na magdamag. Ano mga idol, oh. Ayan, grabe talaga. Ayan, sa tulay ng Marilao, napakaganda mga idol. Ganda na dito ang tulay ng Marilao, lapad na. Ayan. Ah, dito ako sa tulay ng Marilao. Maganda ang tulay ng Marilao bago. Kung dudungawan natin mga idol yung ano, mambaha ng agos ng lakas, talagang grabe. Nakakahilo talaga, oh. Ayun, idol, oh. Grabe talaga. Magdamag na ulan hanggang alas nuwebe ng gabi. Oo, ayan, oh. Di. Yun yung ginagawang L R T sa kabila. Yung train. So, ito na mga idol, oh. Ayan. Kung hanggang ngayon kung tuloy-tuloy ang ulan, sigurado matinding baha tulad nung nakaraan. Ayan yung ibon, oh. Oh, idol. Yung kinain. Ayan mga idol. Talagang matindi. Oh. Ang lakas talaga ng agos.
So hanggang dito na lang mga idol ha. Uh, pinakita ko lang yung uh, ano, yung daloy ng tubig baha dito sa tulay. Grabe talaga ang lakas ng ulan kagabi nagdamag. So go, bye bye. Ito na lang. Bye bye mga idol, mga bye bye mga idol.